Hindi na itinanggi pa ni Tom Rodriguez na matapos ang dalawang taon nilang paghihiwalay ng dati nitong asawa na si Carla Abellana ay nakatagpo na ito ng bagong pag-ibig. Pag-amin ng aktor ay hindi umano niya inaasahan na pagbibigyan siya ng chance ng Panginoon na makatagpo ng bagong babaeng kanyang mamahalin dahil sa nangyari sa kanila ni Carla. Nang tanungin naman si Tom tungkol sa kanyang karelasyon, ay ayon dito sa ngayon daw wala pa siyang planong isapubliko ito. Hindi rin naiwasan tanungin ni Nelson Canlas ang aktor tungkol sa kanila ni Carla na kung kaya na ba nitong makita ang kanyang dating asawa. Tulad ng naging sagot ni Carla, para kay Tom Rodriguez umano ay wala din daw siyang nakikitang problema kung sakali man magkita sila ni Carla, dahil naka-move on na din daw siya matapos ng kanilang hiwalayan. Matatandaan una nang sinabi ni Carla na posible talagang magkita sila ni Tom dahil nasa isang network lang sila, kaya kahit anong iwas marahil nila sa isa't isa ay magkikita at magkikita talaga sila. Masimple lahat ng bagay. Relish the simple things, kung ano ang para sa'yo, mapupunta sa'yo, na hindi mo kailangan, kailangan ganito, kailangan yan, trying to control life. Learn to just resign yourself, resign yourself to the Lord and He always provides and every step of the way na parang magkaka-anxiety ka. Kasi tinatakot mo yung sarili mo. You're living out of fear, out of anxiety. Instead of living out of love, joy, hope. Kapag dun ka pala, everything just falls into place. For me, honestly, I don't think it matters to me much. We have our own paths and our own lives now, and I wish her well and hers. I am now. In fact, I am seeing someone. Once I was ready, it came at the right time. At that point, I thought it would never happen again. Magdadamot ako ata. Like what I said, I really want to keep it to myself. But like I said, I live my life like how it is. So, eventually siguro everyone would, what they see is what they get. But for now, it's my own now.